Follow daw siya sa akin, pero ayaw niyang pa-picture.
Damong ligaw ang tulad niyo.
Meron akong free sample na dumating. I-video ko siya ng walang cut, okay? Para kasi wala akong nakakapa kung ano siya. Kasi parang alam niyo yun, oh. Parang bubble wrap lang siya. Parang walang laman sa loob. Kanina ko pa siya kinakapa. Kaya unbox natin kung ano ba tong free sample na to na dumating. Baka mamaya kasi, ano lang talaga siya, plastic lang. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung laman niya. Ang haba, ano parang wala akong nakakapa eh. Hindi ko puro plastic lang. Baka bubble wrap lang to. <laughs> Ipopromote kong ano, <laughs> bubble wrap. No, ay meron laman sa loob. Ano may laman sa loob? Wait lang. Wait lang. Kasi ang ano niya eh, oh. Ang pagka-bubble wrap niya iba eh. Parang bubble wrap na bubble wrap eh. Parang walang laman sa loob. Kaya ito. Ay, <laughs> ito pala. Eto. Isang malaking stick. <laughs> Alo, ay ito. Alam niyo kung para saan to? Ay, ang ganda oh. Ito may hawakan. Tapos, ayan. Alam mo kung para saan to? Pang gardening. <laughs> Pang, pangtanggal ng damo. Stainless siya. Oh, uy, mukhang matibay ha. Welding. Ayan oh. Naka-welding. Tas heavy duty. Stainless. Makapal dito. Makapal siya. Tapos, pakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit.
Eto daw. Kasi pati yung ugat, oh, ayun oh, pati yung ugat nakukuha. Ang haba din niya ah, try mo, try mo. <laughs> Ngayon oh, parang naghaharabas ka ba? Oh, ayan, ang daming mga damo dito sa harapan ng bahay namin. Ayan yung bahay namin, oh, di ba, oh. Ah, tapos ito yung harap niya, ang daming damo. Oh, tumubo na kasi nagtag-ulan siya. Ang hirap niyang tumaas na talaga yung mga damo, ganyan, oh. Mm, hindi na makuha ng kamay. Eto, dito, dito, ang daming tawa-tawa. Ayun, oh. Tawa-tawa yan eh. Ang daming damo dito. Pero siya gusto daw niya yung kamay. <laughs> Kama- kamay daw mas mabilis. Pero ito kasi, hanggang ugat nakukuha. Ayan. Oh. 'Di ba? Kuwang-kuha yung ugat niya, oh. Kasi matalas yung ilalim niya, guys. Ito, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Ito, oh. Ito, tingnan niyo. Oh. Ayan, ganyan siya, oh. Parang suklay lang. <laughs> Wait. Ayan siya. Tapos ito, makapal naman siya. Tapos ito, mabigat.
Oy! Pag mahahaba, kakamay mo. Pero yung
Nakita po kita sa vlogging niyo po ah.
Ay, talaga ba?
Naka-follow po ako.
<laughs> Ay, thank you so much. <laughs> Gusto mo magpa-picture? Charot lang. <laughs> Charot lang. <laughs>
Namili sila.
So, siya na mismo nag-offer.
Ayaw ni Kuya magpa-picture. Nakapollow daw siya sa akin, pero ayaw niya magpa-picture. Hello.
Happy gardening.
Yeah.
Morning.
Damong ligaw.
Ang tulad niyo.
Ang tulad niyo. Ano sunod? <laughs> Nakabidyo ko eh. Parang ano lang tayo eh. Speed. Speed moment. Ay, nanghingi ng roses. Ay, kailangan mo ng gunting?
Makukuha ko kaya?
Wait lang, kuha kita ng gunting. Kaya mo yung kamay mo?
Hindi, pakihawak mo
Buhay kaya
<laughs>
kaya.
Mabuhay kaya yan?
Buhay, ayan. Ga-, dyan galing yan eh.
Na, nabubuhay, kaso lang nasira yung sa akin doon kasi maya-maya na ano.
Hindi. Eto, galing yan din dito. Eto. O, kuha ka lang. Sige, gardenan nyo na yung harapan ko. <laughs> Kailangan ko nga papatulan eh.
Ah, ganon.
Oo, kasi nga, anday no. Tignan mo, sobrang taas lagi.
Yeah.
Ikaw po may-ari dito?
Ay. Hindi, katulong lang ako dito. <laughs>
Dagdagan ko ate ha.
Ah, sige lang, go. Basta nasa vlog kita, ha? <laughs>
Sabi mo.
Basta nasa vlog kita. Ayan, oh, nangungubay. May nagnanakaw ng rose. Charot.
Ay, naku po!
<laughs>
Viral na yan!
Hi! Sino na nanguha ng rose? Charot lang.
Si Marie!
<laughs>
Marie! Marie! Uy, ito, aloe, ano to? Aloe vera yan.
Hindi yan aloe vera. Ano yan? Um,
Espada, espada?
hindi, ah, agave.
Hmm.
Agave.
Ito, okay na to.
Okay na yan?
Oo.
Ako naman ang
Go.
Thank you, thank you.
ubusin mo.
Oh. Baka ito gusto mo rin putulin. <laughs>
Oo nga kasi ito, pagka pinuputulan siya, binabawasan, nagbabago.
Oo. Kasi the more na pino...
Yung, yung ganyan ba, na ganyan siya, eh, tapos namatay.
Ah, the more na pinuputulan kasi ito, dapat tinitrim lagi siya.
Oo.
Para nagbo-bloom siya lalo pagka tinitrim.
Mm-mm.
Kaya ayan ah.
Thank you, thank you, thank you.
Okay. Ayan, nanghingi siya ng rose. Natapos na rin kami magtanggal ng mga damo dito at umulan na rin. Pero ayan, tanggal lahat ng damo, pati yung grass na tanggal. O, diba? <laughs> Kalbo na siya <laughs> lahat. Wala nang damo, wala na rin grass. Tutubo pa kaya yung grass nito? Yung Bermuda grass. Gusto ko sanang pataniman ulit ng Bermuda grass para pantay-pantay yung mga grass niya dito. Ang pangit kasi tignan eh. Para siyang ano, nakalbo na na ewan. Maganda kung may Bermuda grass. So anyway, ayan, nakatapos din kami mag-garden.